Ano ang nakita ng lalaking ito na nagpakaripa sa kanya? Demonyo nagpakita sa naglalagablab na apoy? Well, patikim pa lang yan. At kung ready ka na, ay tara. July twenty-five, twenty twenty-four, ang lalaking ito na nagngangalang Wallace ay nagtatrabaho bilang security guard sa Dallas Museum of Art. Natoga siyang magbantay sa night shift at sa mga unang gabi nito sa museum ay naging maayos naman ang paligid niya. Not until one night, habang nagro-roving siyang mag-isa, ay may maririnig siyang ingay. Watch closely.
Man, I've been clocked in eight minutes. Hey. Hey. I'm not finna go check shit. I'm not going down there. Shit. Oh, goddamn, the door locked. Oh. Damn. If it is somebody down there, they're gonna stay their goddamn ass down there. I'm not going. Shit. Hurry up and get up these bitches today.
Bigla na lamang siyang nakarinig ng mga footsteps sa downstairs. Pero hindi na siya naglakas ng loob na bumaba at tignan kung sino ang may gawa nito. Bagkus ay sinarado na lamang niya ang pintuan, pero hindi pa ito titigil dahil maya't maya muli na naman niya itong maririnig. Kanyang pakiusapan na magpakita sa kanya ang nagagawa ng ingay. Sa kasamaang palad ay wala pa rin nagpapakita sa kanya. Dito ay natakot na nga siya at kinuha niya ang kamera upang makaalis. Makalipas ang ilang minuto ay muli siyang bumalik upang tignan ito. Pero wala pa rin kasagutan. So ano sa palagay mo? Magna-night shift ka pa rin ba? Ang video ito ay na-record around eleven P M kung saan isang babae ang nasa loob ng sasakyan nito habang hinihintay ang kasintahan. Di umano ay lagi niyang sinusundo ang kasintahan mula sa trabaho, pero sa pagkakataong ito ay may mapapansin siyang kakaiba. Habang nakapark siya sa harap ng isang motel ay may mapapansin ito, at habang tinitignan niya ito ng maigi ay ito ang makikita niya.
Bruh, focus. That's it right.
What the, bro?
Nagulat siya sa nakita at walang ideya sa kung ano ito. Pero sigurado siyang hindi siya namamalikmata dahil ilang beses itong nagpakita sa kanya. Isang dark silhouette ang paulit-ulit na nagpapakita at siya ring naglalaho. Walang kaidiya-diya ang babae sa nakunan niya at gusto niyang makahanap ng kasagutan sa kung ano nga ba talaga ang narecord niya sa camera. Gaya ng ibang video ay isa rin itong misteryo. Pero what do you think? May ideya ka ba? Isang pamilya ang nababahala dahil sa mga nararanasan nila sa loob ng kanilang tahanan, kung saan isang presensya ang palagiyang nagpaparamdam sa kanila. Kaya naman sumangguni sila sa mga paranormal investigators. Naging maayos din naman ito pero muli na naman itong bumalik sa kanilang bahay. Dito na nga ay nagpasya na nga silang maglagay ng C C T V camera upang mamonitor ang mga pangyayari.
Look, nobody's even by this. Like, this is crazy. How the heck? Look, ten fifty-three forty-nine. There it goes. And nobody knew what the hell just happened. But I'm telling you, this is some creepy shit. Show me that picture on your phone.
Ang nakakatakot sa pangyayaring ito ay kung mapapansin ay makikita ang isang batang naglalakad-lakad. Buti na lamang ay hindi ito tinamaan ng magsihulugan o magsitilapon ng mga gamit sa kusina. Ayon pa rito ay nagsabi pa ang bata na nakakita siya ng isang white lady o isang babaeng nakaputi. So ang nakita kaya ng bata ang siya ring may kagagawan ng mga pagpaparamdam. Isang lalaki ang nag-hiking na mag-isa sa bulubundukin nang biglang lumakas ang ulan kaya naman nagpasya siyang bumalik sa sasakyan nito. Pero out of nowhere, ay bigla na lamang may tumawag sa pangalan niya.
Guys, I don't know what's going on, but I'm up here in the, in the mountains hiking the trail. Rain came in, and I'm on my way back to the parking lot to get to my car. And as I'm walking by, I could have swore I heard something say, Um, so, uh, figured I better document this. And then I've seen this. It looks like a chimney over there. What is that? Oh. This, I mean, all bullshit aside, this is pretty, pretty cool, right? <laughs> Say about going under arches in the woods. Well, we'll find out. Oh, look at this. This is cool. This is neat. I heard it again. Oh, shit!
Nakakita siya ng isang old chimney at habang papalapit siya rito ay isang strange whisper ang narinig niyang nagsasabing, "Hey."
Oh, shit! Oh, shit!
Understandably ay natakot na nga siya kaya agad siyang tumakbo makalayo lamang sa old chimney. Ayon pa sa kanya, ilang beses na siyang napupunta rito pero ito pa lang ang unang beses na naranasan niya ito. May mga nagsasabing maaaring isa itong skinwalker na gusto siyang papasukin sa loob. But what do you think? Sa video ito, isang individual naman ang nire-record ang mga ingay na naririnig nito sa itaas ng kanyang attic. Palagay niya itong nire-record upang magkaroon ng ebidensya sa kung anuman ang nilalang o ingay na naririnig nito sa itaas ng kisame mula sa mga gumagapang at iba't ibang noises. Sa una ay inakala niyang ordinaryo lamang ito dahil masyado nang luma ang bahay. Pero sa pagkakataong ito ay mapapalitan ang tingin niya sa mga makukunan niya.
Out of nowhere, bigla na lamang tumilapon ang upuan na nasa itaas ng kisame. Dito ay nabitawan na nga niya ang cellphone eh, sa sobrang takot at gulat. Nagpalipas na lamang siya ng gabi sa kaibigan nito at pinag-uusapan kung ano ang naranasan niya. Ngayon, kung ano man ang nasa loob ng bahay nito ay siguradong sa attic ito naglulungga. So ano sa palagay mo? Meron nga kaya talagang multo sa loob ng bahay at sa attic ito nakatira? Let me know in the comment mga kamulti. Ang susunod na video naman ito ay nagpapakita ng isang matandang nakahiga at habang nagpapahinga ito ay may marirecord ang C C T V camera. Di umano ay nangyari ito bago pa man tuluyang mamaalam at pumanaw ang matanda.
Es que de repente desaparece un buen.
Pues no sé qué. Yo digo que se lo va a levantar.
Que le da a la ventana, que le alumbra así. No, y no, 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 no me has hecho caso cuando te digo que se ve lo... Y es que para todo se va hacia él. Mira. ¿Lo viste? ¿Qué puede hacer? Y no se ha visto fuerte como era. Mira. ¿Qué será eso?
¿Qué es algo de la ventana?
Ya, no veo. Estoy aquí tanto.
Makikita ang isang strange white light na nagmanifest na tila ba lumalapit sa lolo nila. Mapapansin din ang matandang nagising at tila ba gustong abutin ang ilaw. Ngayon makalipas ang tatlong oras nang marecord ito ay tuluyan na ngang pumanaw ang matanda sa footage. Di umano apat na linggo bago nakuna ng footage na ito ay nauna nang pumanaw ang asawa ng matanda.
Nangako rin ang asawa nitong susunduin siya nito kapag oras na niya. Naniniwala nga po ng matanda na ang video kung saan makikita ang white silhouette ay ang lola niya na siyang sinusundo ang lolo nito gaya ng pinangako niya. Pero ano sa palagay niyo mga kamulti? Ito ay nakunan sa isang nasusunog na gusali. Ayon sa footage, isang lalaki ang tumawag ng ambulansya upang apulahin ang apoy. Habang hinihintay nito ang bombero ay kinunan niya ito. At habang nire-record niya ang pangyayari, may mapapansin siyang kakaiba. Kakaibang magbibigay kilabot sa kanya. Well, ito ang nakunan niya. Pagmasdan mong maigi. Makikita ang figura ng isang taong nakatayo sa bintana. Taimtim itong nakatayo na parang pinagmamasdan ang lalaking nire-record ang pangyayari. Sa kabila ng napakalakas na apoy sa loob ng gusali, ay tila ba hindi ito iniinda ng lalaki. Dahil sa kakaibang video ito ay naniniwala ang mga viewers na hindi ito normal at hindi isang tao lamang. Multo man o hindi, ay makapanindig balahibo pa rin ito, lalo na sa mga huling galaw ng imahe sa loob. Pero ano sa tingin mo? Ano ang misteryosong figura sa loob ng naglalagablab na gusali? Elemento kaya ito? O demonyo? Isang batang nakalagay sa crib nito at madaling araw na pero gising pa rin ito. Maya't maya pa ay bigla na lamang itong tumayo at may tinititigan. Hindi malinaw kung sino ang tinititigan nito pero ilang segundo pa ay mapagtatanto mong may kakaiba nga. Habang nasa kusina ang mama nito ay ito ang mangyayari.
Narinig mo rin ba? Isang boses ang na-record ng kamera at mukhang narinig din ito ng bata. Pero di gaya ng bata ay mapapansin mong may hindi tama sa boses. Ayon sa mama nito, kahit na boses tao ito, ay nakakatakot pa rin itong pakinggan. Lalo na't pakikinggan mong maigi ang mga sinabi nito. Tila ba nagsabi ang boses ng "Let me in" at dito na nga marahang nagbukas ang pintuan na siya namang tinitigan din ng bata. Gaya ng ibang footage, talagang nakapangingilabot at misteryoso ang isang ito. Ang video ito ay mula sa Facebook ni Mark Matthews. Ayon sa video ay nakita daw ito ng kakaibang nilalang o sabihin na lang natin Lady in White. Magpagayon pa man nang hanapin ko ang original video nito, ay isa lang pala itong ordinary. Si Mark ay isang bikers na laging nire-record ang makapigil hiningang adventures nito. Pero without a proper context, ay masasabi mo nga creepy ang isang ito. Ang lalaking ito ay pauwi sa bahay niya nang biglang makakaranas ito ng pinaka nakapangingilabot at nakakatakot na pangyayari sa buong buhay niya. Isang napakalaki at galit na ahas ang bigla na lamang siyang inatake. Sa kabutihang palad nang tuklawin siya nito ay ang tinamaan lamang ay ang jacket niya at hindi umabot sa mismong balat niya. Ang ahas ay hindi rin makamandag. Ayon pa sa source natin, one lesson can be taken from this. And kapag tumitig ang pusa mo, ay huwag ka nang basta-basta pumasok. Tignan mo ng maigi.
Ito pa ang other clip na kung saan ang mag-asawang ito ay talagang mangingilabot din sa mangyayari. Laking gulat ng mag-asawa nang biglang isang ahas pala ang nasa box na nagpatakbo na sa kanila. Napasunod na rin ang aso nila sa kilabot. Pero muling bumalik ang aso dahil naiwan nito ang laruan. Sadyang ayaw ata ipahiram ng aso ang laruan nito sa ahas. But one thing is clear, talagang tatakbo nga ako kahit ako ang nasa sitwasyong ito. Don't forget to like mga kamulti, at kung meron kayong gustong mga katatakotang video na i-feature natin ay, ay message na lamang kayo. See you again.